Magandang araw, Grade 8 students. Ang pag-aaralan natin ngayon ay patungkol sa heograpiyang pantao. Pagkatapos ng araling ito, inaasahang ang bawat isa sa inyo ay napahahalagahan ang natatanging kultura ng mga rehiyon, bansa at mamamayan sa daigdig. Napapaloob dito ang lahi, pangkat etnolinguistiko, at relihiyon sa daigdig. Ang heograpiyang pantao or human geography sa Ingles o tinatawag ding antropoheograpiya ay isang sangay ng heograpiya na nag-aaral sa mga tao at ang kanilang komunidad, kultura, ekonomiya, at ang pakikipag-ugnayan sa kapaligiran nito sa pamamagitan ng pag-aaral sa kanilang mga relasyon sa iba't ibang lokasyon. Ang populasyon ng tao sa daigdig ay umaabot na sa 7 bilyon 244 milyon noong Hulyo 2014, ayon ito sa United Nations Department of Economic and Social Affairs Population Division. Kung ang laki ng daigdig ay nasa 150 milyong kilometro kwadrado, ibig sabihin, merong 46.7 katao kada kilometro kwadrado. Ang kalkulasyon ay ayon sa lahat ng lupain at kasama na ang Antarctica. Pero kung hindi natin isasama ang Antarctica, tataas ang densidad sa 50 katao kada kilometro kwadrado. Ang populasyon sa mundo ay dumarami daw ng 1.14% kada taon. Ang ibig sabihin, 80 milyon ang nadadagdag na tao kada taon. Ang pinakamaraming tao ay matatagpuan sa kontinente ng Asya. Mahigit sa 4 na bilyon at 384 na milyon katao ang nakatira dito. Ang pinakakaunti naman ay ang kontinente ng Australia na mayroong 39 na milyon katao lamang ang nakatira. Ang mga tao ay nakakalat sa daigdig ayon sa kanilang lahi. Lahi ng tao. Ang lahi ng tao ay maaaring maipaliwanag bilang grupo ng tao na may magkakaparehong katangian. Ito rin ang mga katangiang kakaiba sa iba pang grupo ng tao sa ibang lugar. So lahat ng tao, anuman ang lahi, ay kabilang sa iisang species, ang Homo sapiens. Nangangahulugan na ang pagkakaiba ng mga tao ay hindi ganoon kalaki maliban na lang sa kulay ng balat. Lahat din ng lahi ay maaaring mag-interbreed dahil marami itong pagkakatulad. So lahat ng lahi ay halos pareho ang genetic makeup, kaya maaari itong magsama at bumuo ng panibagong pamilya. So ayon sa mga antropologo, may apat na lahi ng tao sa ngayon. Ang mga lahi ay maaari ding hati-hatiin sa 30 maliliit na grupo. Una ay ang Caucasian, at ito ay binubuo ng mga Aryan, Hamite, Semite, Sinhalese. Pangalawa ay ang mga Mongolian.
At ito ay binubuo ng maliliit na grupo gaya ng North Mongolian, Chinese at Indo-Chinese, Japanese at Korean, Tibetan, Polynesian, Maori, Micronesian, Eskimo, American Indian. Pangatlo naman ay ang Negroid. At ito ay binubuo ng maliit na grupo kagaya ng African, Hottentot, Melanesian, Papuan, Negrito, Australian, Aborigine at Dravidian. Ang pang-apat naman ay mga Australoid. Ito ay binubuo ng mga Indonesian, Malayan at Australian. Ang apat na lahi ng tao na ito ay batay sa klasipikasyon na ginawa ni Carleton S. Coon noong 1962. Inalis naman ng United Nations ang salitang race at ginawang ethnic group upang maging wasto ang paggamit dito. May 5,000 pangkat etniko sa mundo ayon sa pag-aaral ng Scientific American noong 1998. Ang mga bansa at mamamayan sa daigdig. Pangkat etniko. Ang pangkat etniko ang panlipunang pagpapangkat ng mga mamamayan ayon sa pagkakakilanlan batay sa pinagmulang ninuno, lipunan, kultura, at pambansang karanasan. Ang pagiging kasapi ay ayon sa minanang kultura, pinanggalingan, mito ng pinagmulan, kasaysayan, bayan, wika at diyalekto, relihiyon, pananamit at pisikal na anyo. Ang pinakamalaking pangkat etniko sa kasalukuyan ay binubuo ng daang milyong indibidwal at ang pinakamaliit ay binubuo ng iilang indibidwal lamang. Ang malalaking pangkat etniko ay maaaring hatiin sa maliliit na grupo tulad ng tribo. Minsan, ang pagkakahiwalay nito sa iba pang kapangkat ay nagiging dahilan para maging panibagong uri ng grupo. Ang mga uri ng pangkat etniko ay makikilala sa pamamagitan ng una, lahi. Ito ay pagkilala ayon sa pagkapareho sa pisikal na kaanyuan. Pangalawa, relihiyon. Ito naman ay pagkilala ayon sa kinabibilangang relihiyon, denominasyon at sekta. Pangatlo, lingwistika. Ito ay pagkilala naman ayon sa wika, dialekto at iskripto. Pang-apat, pagkamakabayan. Ito ay pagkilala ayon sa pambansang pagkakilanlan. Panglima, rehiyon. Ito ay pagkilala ayon sa lugar na pinanggalingan. Puntahan.
Ang magandang indikasyon ng pagkabuhay ng kultura ay ang patuloy na paggamit ng tradisyonal na wika at diyalekto. Sinasabing may higit na 7,000 wika ang meron sa daigdig. Pinakamarami ang nagsasalita ng wikang Mandarin Chinese, pumapangalawa ang Hindi, at pangatlo ang Ingles. Narito ang mga talaan na nagpapakita ng distribusyon ng mga pangunahing wika sa mundo batay sa dami ng populasyong gumagamit dito. Ang wika ay ang abilidad na makuha at magamit ang komunikasyon upang maihatid ang impormasyon sa kapwa. Ito ay bahagi ng kultura at nabuo mula sa mga karanasan ng tao. Mabisa itong kasangkapan sa pagbibigay ng saloobin, nasasaisip, at nakikita sa lipunang ginagalawan. Ang wika ay nanggagaling o nanggaling sa tinatawag na language family. Ito ay grupo ng mga wika na nanggaling sa isang wika na tinatawag na proto-language. Kadalasang hindi alam kung saan nagmula ang punong wika. Ginagamitan ito ng comparative method upang malaman ang pinagmulan ayon sa Ethnologue. May 147 family languages sa daigdig. Ang pagiging linguistically diverse ng ibang lugar tulad ng Africa ay maaaring magpabago sa dami ng family language. Patuloy itong nagbabago dahil sa pag-aaral ng wika. Ang magandang indikasyon ng pagkabuhay ng kultura ay ang patuloy na paggamit ng tradisyonal na wika at diyalekto. Sinasabing may higit na 7,000 wika ang meron sa daigdig. Pinakamarami ang nagsasalita ng wikang Mandarin Chinese, pumapangalawa ang Hindi, at pangatlo ang Ingles. Narito ang mga talaan na nagpapakita ng distribusyon ng mga pangunahing wika sa mundo batay sa dami ng populasyong gumagamit dito. Ang wika ay ang abilidad na makuha at magamit ang komunikasyon upang maihatid ang impormasyon sa kapwa. Ito ay bahagi ng kultura at nabuo mula sa mga karanasan ng tao. Mabisa itong kasangkapan sa pagbibigay ng saloobin, nasasaisip, at nakikita sa lipunang ginagalawan. Ang wika ay nanggagaling o nanggaling sa tinatawag na language family. Ito ay grupo ng mga wika na nanggaling sa isang wika na tinatawag na proto-language. Kadalasang hindi alam kung saan nagmula ang punong wika. Ginagamitan ito ng comparative method upang malaman ang pinagmulan ayon sa Ethnologue. May 147 family languages sa daigdig. Ang pagiging linguistically diverse ng ibang lugar tulad ng Africa ay maaaring magpabago sa dami ng family language. Patuloy itong nagbabago dahil sa pag-aaral ng wika.
So, narito po ang iba't ibang pamilya ng wika. Meron tayong tinatawag na Niger-Congo na mayroong 1,532 wika. Ang Austronesian, meron itong 1,257. Ang Trans-New Guinea naman ay mayroong 477. Ang Sino-Tibetan, mayroong 449. Ang Indo-European, mayroong 439. Ang Afro-Asiatic na mayroong 374 at Australian, meron itong 264 at ang panghuli ay Nilo-Saharan, meron itong 205 wika. Pag-usapan naman natin ang iba't ibang relihiyon sa daigdig. Ang relihiyon ay isang organisadong koleksyon ng paniniwala at pananaw patungkol sa sangkatauhan at kultura. Ito ay naglalaman ng mga kwento, simbolo, at mga banal na kaalaman nagpapaliwanag sa kahulugan ng buhay, pinagmulan, at ang kalawakan. Sa mga paniniwala, kumukuha ang kaisipang moral, batas at paraan ng pamumuhay ng tao. O sa mga paniniwala, kumukuha ng kaisipang moral, batas at paraan ng pamumuhay ang mga tao. Ang salitang relihiyon ay galing sa wikang Latin na religio, na nangangahulugang pagrespeto sa banal at pagbibigay pitagan sa Diyos. Ito ay isang obligasyon na nagsisilbing bigkis sa tao at sa Diyos. Maraming relihiyon ang nagkaroon ng estruktura, kaugalian, miyembro, mga banal na lugar at kasulatan. Ito ay maaaring kumilala o sumasamba sa mga Diyos. Maraming ritual ang ginagawa tulad ng pag-aalay, pagdarasal, pista, pagtanggap, paglilibing, kasal, musika, sining at pagsasayaw upang mabigyang halaga ang kanilang Diyos o ang kani-kanilang Diyos. Ang mga aral ay siyang isinasabuhay naman ng mga naniniwala rito. Ang paniniwala sa relihiyon ay isang patunay sa pananampalataya ng tao. Bagamat hindi lahat ng tao sa daigdig ay naniniwala sa relihiyon, ito ay paraan upang magkaroon ng ugnayan ang tao at ang lipunang ginagalawan nito. Sa ngayon, may mga relihiyon tulad ng Kristyanismo na kumakaunti dahil sa kawalan ng pananampalataya.
Pagkaunti ng gustong maging kasapi ng orden ng simbahan at pagbaba ng bilang ng mga nagsisimba sa mga bahay-sambahan. May mga lugar ding hindi pinahihintulutan ang pagtatatag ng mga simbahan tulad sa China. Mas marami na rin ang naniniwala sa mga sekular na paniniwala kaysa sa relihiyon. Ayon sa estima, mayroong 4,200 relihiyon sa daigdig. Uulitin ko po, ayon sa estima, mayroong 4,200 relihiyon sa daigdig. Ang pinakamarami dito ay ang Kristyanismo na may humigit sa 2 bilyong kasapi. Unti-unting bumababa ang bilang na ito ayon sa mga pag-aaral. Pumapangalawa ang Islam na may 1.5 bilyong kasapi at patuloy na tumataas ang bilang ng mga ito. Pangatlo ang Hinduismo na may 950 milyong kasapi. Salamat po sa pakikinig at hanggang dito na lamang po. Salamat po.